Affiliate Marketing Tips. Etong tips na sasabihin ko hindi lang para sa mga TikTok affiliate. Kung affiliate ka sa ibang online shopping app, pwedeng-pwede mo rin itong i-apply. So ito yung mga tamad na paraan para mag-promote or magbenta ng product. Ito yung ginagawa ko. So halimbawa meron akong product, ano? Halimbawa ito yung product ko. Ang gagawin ko dyan, kasi tamad na ako, pero gusto ko naman na may may i-upload sa araw na ito. Ang gagawin ko, i-video ko yan, ganyan, ganyan. And then i-upload ko with background music. At kung medyo masipag ako, ilalagay ko dun sa video yung details ng product na ito. Yun. O kaya naman, halimbawa, etong exercise equipment na ito. Ang gagawin ko, mag-exercise ako, and then i-video ko yung sarili ko na nag-exercise gamit ang product na ito. Tapos, i-upload ko with background music, yun. O kaya naman, gagamitin ko yung dati kong video tungkol sa product na ito. Gagamitin ko kumbaga yung audio ng dati kong video sa product na ito. O kaya naman, pag medyo masipag ako, pupunta ako sa Google, isa-search ko yung benefits ng paggamit ng product na ito, and then ika-copy-paste ko siya. Ilalagay ko dun sa mismong video ko yung benefits ng product na ito with background music. And then, ipopost ko. Ganon. Mga tamad na paraan para sa mga tamad na affiliate. <laughs> Para may maipost ka kahit na tamad ka.